Hi guys, sa Aerox 155 nagkaroon ng error 12. Ito yung sakit niya, nasunog. Nasunog talaga siya. Kaya nagkaroon ng error 12. So pag ganun guys, papalitan natin to ng tinatawag nila na error 12 prevention. So ito yun. Yung dalawa nakabit ko na. Ito yun. So ayan, nakabit na. So ito pa yung natitira na isa. So ngayon guys, ituturo ko kung paano magkabit ng terminal niya para sa sakit. So ito yung male terminal, yung maliit yung butas. Tsaka ito yung female. So yung female niya dito ko ilalagay. Dito siya, yung papunta sa <laughs> stator. Tsaka yung male dito. So ngayon guys, tuturo ko kung paano mag-crimper. Crimper lang to. Di na kailangan i-soldering. Crimper lang. Basta tama yung pagkaka-crimper, goods na yon. So gaya ngayon guys, i-guide ko, ituturo ko kung paano mag-crimper. Gagamitin natin na tools ay yung crimper tool at saka itong long nose para ma-crimper natin na maayos yung terminal. Pasok natin yung wire dito. Pasok ng ganyan yung wire. Ganyan. Teka lang. Dito guys yung medyo mahirap kasi maiksi lang yung wire na galing sa stator. Ganyanin muna natin ang long nose dito. Ayan. Tapos sa kabila. Ganyan.
Gamitan natin ng crimper tools. Crimper tool. Ipit natin dito. Ito yung tamang panggamit para makrimper ng maayos yung terminal. Medyo mahirap dito guys. Ayan. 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 So ayan, maganda na yung pagkaka-crimper niya. Hindi na yan basta-basta mahuhugot. Tapos dito naman sa side, ipitan naman natin dito banda para mas maganda dito. Dito sa side na to. Para mag-close siya, maipit yung wire. Diyan. So ayan, nag-close na siya. So ayan guys, oh. So guys, dito lang yung ginamit ko. At saka ito. So dito na side, dito ko siya kinimper. Ito. At saka dito naman, yung dito niya, dito ko siya kinimper para sumara yung dito niya. Hindi siya magbuka. Ginanon ko siya guys, dyan. Yung dito para mag-close, ganon yun. Anuhin muna ng long nose para mag-close to. So ayan na siya. Hindi na siya mahuhugot basta-basta. Hindi na siya malulus. Ayusin lang natin. Tapos lagyan ng shrinkable tube.
Tapos, initan ng lighter. Ayan na siya. Medyo i-close natin to ng konti para masikip mamaya pagkabit ng terminal pagpasok dito. Yan. Tapos lagay natin to. Ito muna. Ito muna. Ganyan. Kabit dito. Tapos pasok natin to. Tapos mararamdaman nyo maglalak yung itong terminal dun sa ilalim. Pag maglock yun na yun. Ayun na. Nagligitik na siya. So naglock na siya. Tapos kabit na natin yung ito, yung pampasikip para hindi basta-basta mapasukan ng tubig. Ayan. Ayan na siya guys. Yung male terminal na lang dito. Yung isa. So ito na yun guys, yung male terminal. Ayan. Long nose muna ibaba na to kasi ganyan na natin to. Yan. Tapos ganyan. Ganyan na siya guys. Tapos crimper tool.
Dito banda. Ganyan. Ganyan siya, ganyan guys, ganyan. Para magsikip siya. Yun. Ayun. So yan, masikip na siya. Tapos dito banda, dito tayo babanat para mag-close to. Yan. Yan, tamang crimper lang. So ayan na. Goods na siya guys. Oh. Ganyan yung tamang pagkabit nito. Basta may crimper tool, so madali lang. Hindi na kailangan ng ito, hindi mo na kailangan itong i-solda-solda o soldering. Crimper tool lang, crimper lang siya. Makakabit mo siya ng maayos. Tapos kabit na natin to. Yung shrinkable tube pala. Ito. Kasama na to sa pagbili guys, yung shrinkable tube. Initan lang ng lighter. Ayan. Tapos unahin to, yung cap. Ayan. Tapos ipasok to guys. Tapos ito siya dito banda. Maglalak yun sa ilalim. Maglalagitik yun. Yun. Yan. Hindi na siya mahuhugot kasi naglock na siya. Tapos kabit natin to.
So ayan guys. Tapos kabit na. So ayan. Goods na to. So ayan guys. So para dun sa mga hindi pa nagkakaroon ng error 12, mas maganda palitan na nito. Ganitong klase siya. Mas maganda siya, hindi siya mapasukan ng tubig kasi mayroon siyang mga rubber na magpo-protect. Tapos dun sa magkakaroon ng error 12, mas maganda din to. So para din dun sa hindi pa nagkakaroon, mas maganda palitan na. Kasi yun talaga yung sakit ng Yamaha Aerox, NMAX. Ganito siya nagkakaroon ng error 12 dahil dito sa socket niya. Pag nababasa siya, magkakaroon ng short. Pwede din yun na isang dahilan. Kasi pag mababasa siya, mag-i-stuck yung tubig. So, pwede na siya magkaroon ng short. Kasi yung tubig, magiging pathway yun na magdikit sila yung mga tatlong wire. So magkakaroon ng short circuit, iinit hanggang masusunog, maglulos dahil nag-iinit siya hanggang masusunog na yung wire, mag-error 12 na siya. Kasi magkakaroon ng poor connection at short circuit dahil magdidikit-dikit yung wire dahil umiinit siya. Ito guys, nagdikit-dikit ang wire din ito. Dito, oh. Kasi umiinit na siya eh. So nagme-melt yung insulation ng wire. Dahil sa init, magme-melt tapos magkakaroon na siya ng short circuit. So yun yung mga dahilan guys na nagkakaroon ng error 12. So ayan, tapos na tayo. Hanggang dito na lang guys.